Sige, kinakampihan niyo siya! Ate, wala kami kinakaw! Oh, sige! Lahat naman talaga!
Hindi ito yung pamilya! Tinatawag niyo ba itong pamilya, ha? Sumbatan kayo na sumbatan? Galitan? Angilan? Hindi niyo ba alam? Si Papa, sinasaktan si Ate Eden. Si Francis yung nagtatanggol sa kanya. Oo, alam ko! Habang mahimbing yung tulog niyo, naririnig ko lahat! Oo, naririnig ko lahat! Ano?
Ayoko lang sabihin sa inyo eh. Dahil ayoko masira yung tingin niyo kay Papa. Pero te, kahit ba sabihin ko yun sa'yo, makikinig ka? Ha? Di ba hindi? Dahil ma-pride ka. Dahil matigas yung puso mo.
Ano ba ginagawa natin dito?
Tsaka oo nga, ba't may meeting-meeting pa? Para saan ba yan?
Sandali na lang, te. Darating na yung taong importante sa buhay natin.
Tagal na init na ako. Init pa, oh.
Hi. Ang tagal na rin natin hindi nagkita.
Hi? Tagal? Seryoso ka? Matagal? 10 taon, Eden. 10 taon wala ka dito, ah. Tapos ngayon, babalik ka dito? Saan ang galing ang kakapalan ng mukha mo?
Ate naman, please lang. Bigyan naman natin siya ng pagkakataon.
Isa ka pa, Francis. Di ba lagi ka lang tahimik? Tapos ngayon, pagtatanggol mo yan? Yung taong nang iwan sa atin?
Ah, Ate Mika, baka naman pwede nating...
Okay na naman ang drama queen. Marimar, iiyak ka na naman ba? Oo. Sumayo ka na lang kaya para gumaan naman yung loob natin.
Ay nako, mas mabuti pang umiyak, no? Kaysa naman tulad sa inyo, puro na lang away, puro na lang sumbatan. Wala na ba talaga kayong mga puso?
Alam kong nasaktan ko kayo. Hindi ko rin naman ginusto yung lahat ng nangyari.
Eden, walang gabi na hindi ako umiyak na simula na nawala ka. Simula nang umalis ka. Hindi mo ba alam sa tuwing nagsusuka ng dugo si tatay? Ako! Ako ang lagi naglilinis. Halos mabaliw ka si nanay eh. Tinatawagan kita. Pero hindi kita matawagan.
Dahil hindi nyo alam yung totoo. Hindi nyo alam anong impyerno yung nilisan ko.
Wow!
Wow.
Galing.
Bravo.
Akala ko pa naman, magiging masaya kayo pag nakita nyo ko ulit. Pero sige, mas mabuti pa nga. Mawala na talaga ako sa buhay niyo.
Ate naman, sandali lang.
Drama?
Hindi na namin kakayanin na mawala ka pa ulit sa amin.
Hindi na, Francis. Pinakita na nila na hindi na nila ako kailangan sa buhay nila.
Francis!
Ate!
Yung drama ng Ate Eden mo.
Ate, sandali lang. Pwede ba mag-usap muna tayo?
Francis, alam mong mali itong pananahimik na ginawa natin.
Akala ko, pag tinakpan yung sugat, hihilom agad. Pero, mas lalong lumala pala. Kasalanan ko to eh.
Hindi mo kasalanan, Francis. Kasalanan nating lahat. Lahat tayo. Nagbingi-bingihan sa sigaw ng isa't isa.
Ate, umupo ka muna.
Oh, akala ko ba umalis ka na? Anong ginagawa mo dito?
Ate naman, pwede ba? Tigilan na natin to.
Tigilan? Eh, napakadrama niyang Ate Eden mo eh.
Tama na ang drama. Lahat naman tayo dito, nagsisisiyan eh. Lahat tayo dito may kasalanan.
Seryoso ka? Lahat tayo may kasalanan? Ako? May kasalanan? Ako ang naging ama at ina ninyo. Ako ang tagalaba, tagalinis, lahat-lahat. Kung hindi dahil sa akin, wala naman kayo dito ngayon eh.
Tama na nga yan! Ano ate?
Ano, Marimar?
Huwag na tayo magplastikan dito. Alam naman nating lahat na ginamit mo rin yun para kontrolin kami. Di ba?
Kontrolin! Hoy! Tandaan ninyo, may utang na loob kayo sa akin. Kung hindi dahil sa akin, wala kayo ngayon dito sa harapan ko.
Ayun na nga eh. Pinaramdam mo sa amin yun. Kasi ang gusto mo, maramdaman namin na may utang na loob kami sa'yo. Alam mo ate, obligasyon mo naman yun eh. Kasi mga kapatid mo kami.
Obligasyon? Hindi ko pinilit tong obligasyon na to. Hindi naman ako talaga ang ama at ina ninyo, di ba? Kapatid niyo ako. Tapos sasabihin mo ngayon, obligasyon?
Tumigil na nga kayo!
Isa ka pa!
Alam mo, ang laki ng pinagkaiba mo kay Ate Eden. Di mo ba alam? Sinusuportahan niya rin tayo. Pero ni minsan, hindi siya nanumbat.
Tayo? Sinusuportahan? Paano?
Totoo yung sinabi ni Francis. Hindi ko pinaalam sa inyo. Alam niyo ba, tiniis ko yung lahat na hindi ko kayo makita. Ni marinig yung mga boses niyo. Lahat ng trabahong pwede kong pasukan, pinasukan ko. Kahit minamaltrato na ako, para mataguyod kayong lahat. Kaya ikaw, Mika, sana mapatawad mo pa rin ako. Kahit anong galit at puot yung nasa puso mo. Kaya pwede ba? Patawarin niyo na ako. Hindi ko ginusto na mawalay sa inyo. Kaya si Francis lang yung nasabihan ko ng lahat. Kasi siya lang yung nakakaalam kung ano yung pinagdaanan ko.
O ate, ba't may dala kang bag?
Francis, aalis na ako. Hindi ko na kayang manatili pa rito.
Iiwan mo kami? Ate naman, eh, alam mo naman ikaw lang yung kakampi namin dito, di ba?
Pero Francis, hindi mo naiintindihan. Lasing na naman si tatay. Sinubukan na naman akong saktan. Hindi ko na kaya. Lagi na lang ako sinasaktan. Hindi. Mali yun. Kaya nakapag-desisyon ako. Pasensya ka na, Francis.
Patawad? Wow, Eden! Big word, ah! Sa tingin mo ba, ganun lang kadali ang magpatawad? Tumingin ka sa akin! Noong mga panahon na kailangan ka namin, nasan ka? Di ba hindi ka namin matawagan? Nung sinugod si tatay sa hospital, nasaan ka? Wala, di ba? Si nanay, yung nag-aagaw buhay siya. Saan ka? Wala, di ba? Tapos ngayon sasabihin mo, patawad. Wow, Eden. Napaka-drama queen mo talaga, no? Gusto mong ganun lang kadali? Ang kapal! Ang kapal ng mukha mo. Ganun ka. Ayun ka.
Alam ko malaki yung kasalanan ko sa inyo. Pero sana naman, bigyan niyo ako ng pagkakataon na mabuo tayo ulit.
<gasps> Mabuo. Kayo, Marimar, Jeboy, mapapatawad niyo ba yan? Ikaw, Marimar.
Pamilya tayo! Pamilya! Pero anong klaseng pamilya ba to? Kung puro gulo at away na lang yung naidulot ng buong pamilya!
Sige, kumampi ka na rin dyan sa Ate Eden mo.
Wala akong kinakampihan. Gusto ko, maging maayos yung pamilya natin. Hindi ganito, hindi puro gulo.
Tama naman si Marimar, ate. Lahat tayo dito. Iisang pamilya.
Isa ka pa! Sige, kinakampihan mo siya!
Ate, wala kami kinakampihan.
Kasalanan mo to!
Ate,
Sige! Tama na nga!
Hindi ito yung pamilya! Tinatawag niyo ba itong pamilya, ha? Sumbatan kayo ng sumbatan, galitan, angilan. Hindi niyo ba alam? Si Papa, sinasaktan si Ate Eden. Si Francis yung nagtatanggol sa kanya. Oo, alam ko! Habang mahimbing yung tulog niyo, naririnig ko lahat! Oo, naririnig ko lahat! Ano?
Ayoko lang sabihin sa inyo eh. Dahil ayoko masira yung tingin niyo kay Papa. Pero te, kahit ba sabihin ko yun sa'yo, makikinig ka? Ha? Di ba hindi? Dahil ma-pride ka. Dahil matigas yung puso mo.
Eden, sorry, hindi ko alam. Kasi kung alam ko lang, hindi sana ako kita pinagsalitan kanina ng ganun. Wala akong alam, Eden. Pasensya.
Okay lang yun, Mika. Naiintindihan ko naman. Kaya nga bumalik ako dito eh. Kasi gusto ko magkaayos tayong lahat. Gusto ko mabuo tayo ulit. Magsimula.
Ate, siguro nga hindi na natin mababago yung nakaraan. Pero yung bukas, pwede pa tayong magsimula ulit. Ng isang buong pamilya. Kung okay ba sa inyo yun?
Oo naman, mga kapatid ko kayo eh. Sorry ah.
Sorry.
Sorry, sorry. Pamilya?
Enriquez.
Enriquez. Enriquez.
Enriquez. Enriquez.
Freeze! Freeze!
Ano ba? Freeze!
Teka, naisipon ko patulo na.
Okay lang, progress tayo.
At ngayon, isa na namang kwento ang ating natutunan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik. Kagilagilalas na kapupulutan ng aral sa storyang ito. Alam niyo ba kung anong aral ang nakuha natin sa storyang ito o sa kwentong ito na ngayon ay pinapalabas ngayon? Dapat, bilang isang pamilya, dapat tayo mismo sa isa't isa at magtutulungan. Alisin po natin ang hindi pagkakaunawaan Ang labis-labis na pagiging mapusok at mapangahas. Lalong-lalo na dahil sa huli at kahit anuman ang mangyari, pamilya pa rin ang siyang nagtutulungan at ang siyang nagdadamayan. <laughs> Maraming maraming salamat po sa pakikinig, sa panonood <laughs> sa istoryang ito. Naway nakuhaan ninyo bilang isang mamamayang Pilipino na naninirahan dito sa lupang Pilipinas, mula Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan man umabot ang video nito, ay nakuhaan ninyo ng malaking aral ang storyang ito na maaari ninyo ibahagi sa iba at kahit na kanino man ngayon, bukas, magpakailanman. Ay, freeze! Ay, ano, sister? Ano na?
Kain tayo.
Ay, ate, ha, ikaw manibre, ikaw matagal na wala.
Okay.
Pero bago yan, maligo ka muna yung kilikili mo, pawis na pawis na.
Tsaka ikaw, Francis, yung paa mo, ayusin mo ha.
Kaya nga, pinagawa na yung paa eh. Alam mo naman to, araw, di ba?
Feel mo ang bawat eksenang totoo.